Hello guys, good morning. Ay mag-prepare na pud ta ani kay maglakaw na sa daw mi. Tapos nagsuot jud ko og pagka kay tanan nga pants. Gisapaw nako sa akong kasunis kay kusog ang ulan plus hangin. Then tugnaw kaayo kung mabasa ka samot, labi nag pants lang ka, mabasa ka, tugnaw na siya. So kailangan mag-double jud. Tapos na akong si husband gusto mag-help pero <laughs> sakit pa iyang kamot. Dito din mi madto sa health center kay among pala po ng among gi-registered na GP. Ani nga time pagawas nami sa health center kay di man sad pwede nga mag-video ta didto, no, kay basin yung bawal masuko niya sila. So kani pagawas nami ani na sa hagdanan. Dayon naay mga tao di sa gawas, then kani sa kalsada na jud mi ani. Grabe ka hangin, super katugnaw. Naa pod mga tao nga nangatabo namo, mga bata gipanugnaw. Ani di nga time guys, nakaabot na mi ani sa balay. Unya basa na kay akong jacket. Dalang kay kapapil sa sulod, pero basa na na siya. Tapos wa na mi nagdugay sa gawas kay si Ava basa na pod kay dili kay siya maturong tungod ga panglupad-lupad ang among payong tungod sa kusog sa hangin. Tapos ang isa, basa na pud kayo kay wala man siya turong-turong. Kay ang payong isa lang dako pero gakalupad man, so dili kayo pwede nga magturong ming tulo tungod sa kabikil pod. Nya kani naa nami sa taas ani. Akong double nga <laughs> jacket, pants, kailangan tumbuon kay basta gyapon na siya apil. Ako lang na siya ibutang dito dapit sa naay heater para mauga. Kung mangutana mo unsay GP, kuan na siya GP. Kailangan na siya nimo pag abot nimo UK, kailangan ka mag-registered sa ilang health service or NHS. Mao na siya ang ilang pagkatawon kasagaran para gahapon nag medical, I mean nag midwife ko, nangutana sila kung naa ba ko'y GP number. <clears throat> Motuon ko nga nagpa-register register mi, kaso lang wala pa sa database. So nanawag sila kung naa na. Tapos ang ingon dadtong midwife, among balikan otro. So mao nang nibalik mi sa center para among i-follow up. <laughs> Salamat sa paglantaw. Diri lang mi taman. Next time na pod. Bye-bye.